Good morning po. Actually, hindi ko lang morning dito. Diba? Sobrang lakas ng ulan. Dulot ng bagyong Leon. So, hindi po suspended ang classes ngayon, kaya papasok kami. Time check, six fifty-four na, mag-alas siyete na. Dahil umalis kami sa bahay, six thirty na eh, hoping na mag-cancel ang klase.
Hmm.
Ganyan po ang paligid. Wala kaming kasabay.
Wala.
As in, yan.
Pero almost, parang sa video hindi ganong kita yung na ano. Pero almost zero visibility na.
Hmm.
Ang takbo namin ay trenta trenta lang.
Grabe. First time namin pumasok na ganito ah.
Hmm.
So yun na nga po, inaalala na, na, inaalala namin paano kaya yung ay, may kidlat-kidlat pa at kulog.
Mga nakamotor.
Buti nga mababa na to eh, no?
Oo.
Kanina po madaling araw, mga alas singko, halos dun lang sa labas ng bintana.
Wala mang ano, walang mga estudyante. Oo, tatlong school po ito eh. Elementary, college, tapos high school.
Wala man announcement ang San Jose, pero hindi siguro makapasok ang mga bata eh.
Oo eh.
Tayo nga, pasalamat na lang at may masakyan. Oo. Di pa nakatingin yung bata.
Ganun naman po talaga pag kahit wala pong announcement at feel nyo talaga ang hirap makapasok. Huwag yun na pa- papasukin ng mga anak.
Kami lang po mga guro talaga pumapasok talaga.
Mm.
Kasi at baka meron ngang pumasok ng mga bata. Pero sa G C naman namin, marami na rin nagpapaalam na hindi papasok. Ay! Kidlat.
Ano pa naman po ngayon, parang Halloween special nila ng mga bata.
Oo nga. May party-party sana kami. Magluluto sana kami ng something, lugaw or sopas.
Oo.
Hindi na matuloy.
Gawin na lang natin pag ano, pagpasok nila. Monday, by Monday siguro.
Grabe. First time ko lang makaranas ng ganito talaga. Oh. Halos walang makita.
Kung possible po nito, kung napapanood niyo po ito, ano, ah, possible baha na po sa ano, sa shop. Yung mga ganito pong kalakas at matagal, baha na ulit na naman yon, malamang. At ito kung magtutuloy-tuloy ng two to three hours, wag naman sana, pero baka mapuno yung sa ilog dyan, no?
Babahain din kami. Tayo agad eh. Ano kaya yung mga teacher sa ano, mga tawid ilog, tawid dagat. Sila Ma'am Kay daw, babe.
Hmm.
Hindi nga raw makakauwi eh. Ngayong undas. Wala daw biyahe sa isla.
Ay. Sa lubong ko nga siya nung ano, linggo yata.
Hmm. Hindi sila makakauwi dito ng undas.
Di ba lang makapag-drive na gano'n? Maayos. Wala, pagka nagmabilis, halos wala na rin ako makita.
Dahan-dahan talaga. Di baling malate. Basta safe.
Di man tayo malate, alas siyete na aray. Kanina po, nung ano, nung bandang alas kwatro.
Alas singko.
Hmm. Grabe, katatalim ng kidlat.
Alas singko yun yung nagising tayo. Kaya nga.
Katatalim ng kidlat noon, halos, halos tabi lang. Talagang nagliliwanag yung bintana.
Bintana.
Saka pagkaliwanag, yung rinig mo agad yung sound. So, ibig sabihin malapit lang talaga. May isa pa doon na ano eh, na pagka putok din agad eh.
Mm.
Yun talaga yung malapit.
Yan, parang si Ma'am Melods yan. Pilit pa rin talagang papasok eh.
Yun, ang kila Kuya Baron.
Kila Eddie Short.
Nakaani na kaya sila? Eh di tol?
Ay, Editor.
Ay.
Eh. Hindi ka na makita ah. <laughs> Sobrang dilim ah. Huwag ka na mag-ilaw. Ganyan talaga eh.
Ah, hindi kita ang ano, Devil's Mountain, oh.
Hindi, wala. Kahit anong bundok sa paligid, hindi kita.
Wala. Pero syempre, yung mga bundok na nandyan nakikita nyo, ah. Even eh, kasi malapit lang man eh. May mga malalayo, hindi makita talaga.
Mm-mm. Yung bundok nga ng Murta kanina, di natin makita eh.
Wala. Halos ano, zero visibility doon. Dito okay naman, maliwalas.
Paano makapasok ang mga bata niyan? Oh, hindi man lang makalabas ng bahay.
Ayan. Sa mga magulang po na Naghihintay palagi ng suspension. Huwag nyo na po papasukin pagka ganitong kasungit yung panahon. Kahit walang suspension, maintindihan man po ng guro yun.
Mm. Pero yung kaligtasan pa rin yung number one priority.
Hmm. Kami nga po, di namin alam kung may suspe- suspension na eh.
Wala naman signal dito. Mamaya-maya pa natin mabuksan ang cellphone.
Possible pagka nandun na nakarating na.
Lakas ng tubig oh sa daan. Galing sa... Ah, may kanal pala doon.
Oo, meron.
Tapos wala siyang ikutan ano.
Wala na siyang tagusan dito.
Ah, masisira ang daan.
Ayun. Sira talaga.
Dilim. First time po namin maranasan talaga to. Sa ngayong season. Si tatay nga nakaka ano eh. Sabi niya wala. Saktong panahon na anihan, walang anihin. Kakapatayo lang ng kanyang mga palay, ganyan na naman.
Paano kung makapagpatuyo, di ba?
Mm. Tsaka hindi mismo maani.
Oo. Kasi kailangan yata yun tuyo ng dalawang araw, no?
Mm.
Tapos meron yung iba pa, yung mga nakapagpaani naman na, ang siste, hindi makabilad, nagtubo na rin po sa sako yung iba.
Hindi makabilad. Si Lolo Papa, di ba, nadaanan natin, nadaanan po namin kahapon.
Oo.
Sabi, ang mga palay natin, wala na.
Kaya nga,
Pero sabi nga, okay lang yun basta walang, ano ba, walang mga sakit-sakit.
iba talagang panahon. Medyo, medyo nag-alwan. Ay, si Sir Kim.
Sir Kim,
Medyo nag-alwan-alwan dito. Pero doon,
parang yung mga guro lang ng Rizal ang ano ah.
oo nga eh. Parang sa San Jose, wala akong nakikitang nagtago sa atin kanina.
Mm.
Kahit estudyante, ano, ah, tawag dito, teacher, wala.
Mga palay sa gilid, baha rin ang ang daan, paano yun? Basa rin ang palay, ino.
Oo eh. Career day kila Ma'am Nini.
Career day nga nila Ma'am Nini, yung mga bata nakasundalo.
Mga nakaano, yun nga lang, baka lamang yan hindi matuloy.
Pero yun lang, estudyante.
Ay, hindi, tapos na ang career day eh. U N. Ay, U N, nakasupan sundalo?
Nakapasundalo, U N.
Hindi, yung iba kasi U, naka, ano, U N nila ngayon. Sa Adela, U N daw nila ngayon eh.
No, di ba alam ko? Ikaw di mo alam. <laughs> Bull.
Wala na.
Hindi, nakaano pa yan. Ka-play pa. Ay, career day nga nila.
Ayan oh, may event.
Oo. Career day nga nila, Ma'am Nini.
Paano naman mag-career day? Ah.
Oo nga. Sama ang panahon.
Mm. Walang bata, mag-alas siyete na. Anong oras? Ay, seven eleven na nga.
seven na. seven eleven. seven Evelyn.
Konti na lang. <laughs> Late na ako.
Hindi naman. Sakto na yan. seven twenty nandun na tayo. Or seven eighty. Kahapon po, mga tanghali, nagsobrang lakas ang hangin doon sa kanila.
Mm-mm. Pati ulan.
Sa Banan. Pati, hindi, hangin muna. Tas ulan. Buti na lang, may, may puno po doon na ano, na naputol ang sanga.
Bumagsak.
Bagsak ang sanga. Eh, meron pa naman mga bata na nagatambay doon. Buti na lang, nag-ano na, nagsilaruan na sila, nakatapos na sila magkain. Ay, sala. Tapos yung mga bata.
Kasabay naman rin kasi ng ulan eh, kaya nagtakbuhan na.
Oo.
Kitang-kita ko yung batang nakabike eh. Halos tangayin siya na, ano, bumaba siya sa bike niya.
Mm.
Tangayin siya pag ano, sobrang lakas ng hampas ng hangin tsaka ng ulan.
Mm. Ay, pero possible to isus- isuspend naman. Half day lang naman kasi ngayon eh, no? Kaya siguro sabi, sabi nila huwag na isuspend. Half day naman.
Bigayan sana ng module. Eh ano ang gawin natin kung hindi man tayo makabigay ng module?
Yun na nga.
Wala nang pilitin natin yung mga batang pumasok. Ayan, so far maliwanag dito.
Pero maulan pa rin. Hindi rin kita din.
Pero mas lumiwanag na. Eh, seven ano naman na kasi.
Hmm.
Yung mahabang-habang ilog. Wala pa rin masyadong ulan, ano.
Hindi. Wala pang ganong, walang gas, masyadong ulan sa bundok.
Mm.
Pero madilim eh, oh.
Mm. So, pag-uwi ka mo natin may tanghali, no, puno na naman, no?
Kasi <laughs> napupuno po kasi yan. Ayan ah, pakita mo nga, babe. Yan, napupuno po talaga yan. Yan, kala nyo may lupa-lupa na yan.
Mm, napupuno po.
Napupuno po yan, yan.
Ayan. Gaambon.
As in, lahat po yung nakita nyo yun, napupuno.
Mm. Ngayon parang nagbabaw pa siya.
Mm.
May high school pa rin papasok, oh. Dalawang piraso.
School ba yan?
Mm-mm.
Ayo.
Wala namang elementary na nanggagaling doon.
Mm, kasi meron naman silang elementary dyan.
Mm.
Yan, malapit na kami sa school. Pagsilip ko dun sa pagsilip ko dun sa page ni Mayor, wala pa rin.
Awa ni Lord.
<laughs> Wala pa.
Siguro maliwanag doon banda sa kanila.
Baka.
Pero sa ano, M, M, N D R R M C, anong rainfall tayo?
Orange.
Orange rainfall.
Parang nag-red nga yata kanina madaling araw.
Mm, pauwi ang bata, oh. Yung pauwi na siguro nila Sir Bobby. Mm, pauwi na eh.
Mga uwi na. Pinauwi na sila.
Mm.
Ay, mga tiga amaling siguro itong mga to.
Mm.
No?
Mm. Pero high school malamang may pasok yan.
Ayun oh, high school oh.
Busina mo.
<laughs> Mga estudyante mo pala yun. <laughs>
Mm. Mga dating estudyante.
Daw masarap ma ano ha, magkape. Pwede kaya ayan sa Buntis Babe, Alagbate.
Pwede. Madulas nga yun.
Naghahanap na kagad ng pangulam. <laughs> Yung mga kapitbahay may alugbate, yari yan eh.
Alam mo kung may okra tayo.
Ay, oo nga.
Okrang anihin at nung kailan nag-ani ang mga bata. Sobrang gugulang na, hindi na rin nakain.
Aro.
Binibenta po kasi nila sa amin yung mga ano nila.
Ako ay yung mga na...
Sitaw, okra, ay kaso nung kailan sobrang titigas na ng mga okra nila.
Ay, isang linggo ba naman, babe, kasi na ano, walang pasok.
Na walang pasok.
So, naggulang talaga ang okre.
Mm-mm.
Ah, nasa school na kami.
Okay. Safe travel.
<laughs>
Thank you, Lord.
Yan sila sir, oh.
Mm-mm.
Daw nilalamig eh.
Why, sino bang hindi lalamigin sa panahon ngayon? Wala rin talagang batang pumapasok. Kasi tanghali na, oh.
Oo.
Sige po, salamat sa panonood sa aming simpleng update-update ng buhay-buhay, biyahe.
Biyahe. <laughs>
First time lang kasi nangyari ito, kaya chika-chika kami. Ah, mag-i-log in ako. Ah, maulang morning.
Login. <laughs> Okay, thank you po.